Mga ka-Berks, kawawa naman yung pusa, mga ka-Berks. Ang dami ng pusa, nakakaawa naman. Pero meron pa akong konting ano rito. Meron pa akong konting isda. Ito rito ko nakaraan. Ito siya. Bibigyan natin siya ng isda. Nakakaawa naman. Palaboy lang siya. Tapos parang walang nag-aalaga sa kanya. Parang kawawang kawawa. Ay, meron pa ako rito isang isda. Sigurado magugustuhan na ito isang isda na ito. Ito sa kanya. Kaya malaki. Kawawa naman siya, mga ka-Berks. Parang tanda niya, walang nag-aalaga, ang dumi-dumi niya. Sa kalsada siya. Kawawa naman. Wala siyang matulugan. Wala siyang bahay. Taglamig, tag-init, nasa kalye lang siya. Ayan, yung gustong-gusto niya, oh. Gusto niya naman po. Wiwi. Wiwi. Ganda-ganda mo, kaso nga lang, di ka na, wala kang ligo. Ang sarap-sarap naman ng kain niya, oh. Kawawang kawawa naman, mga ka-Berks. Nandito po ako sa Riyadh, Saudi Arabia. Grabe. Talaga minsan naawa talaga ako sa mga puti, yung mga pusa, mga aso, na gala. Kawawa naman. Hindi na pinapansin. Walang matulugan. Sarap. Sarap, Mewa. Sarap. Balbon ka pa naman, oh. Hindi mo, sarap-sarap ng kain mo. Sige po, bye-bye. Meron pa akong lakad. Diba? Sa aking agency. Thank you po. Hanggang sa muli, Brother Dondi. Paalam.